Hello, magandang hapon to. Ganito po kadami po ang mga nagsisimba po dito sa Quiapo. Oh. Siksikan po ang paglabas. Ito palabas po kami. Ito po, ayan oh. Palabas po kami ngayon. Nandito po sa Carriedo. Bali, papunta po kami ng Avenida na. Palabas na po to. Kasi yung iba, sinasalubong ko yung mga lumalabas. Yung iba naman po, nakikipagsiksikan. Eh, lahat naman kami makalalabas. Hindi na ho dapat na makipagsiksikan. Buti sana kung hindi tayo nakakalabas. Palabas na ho kami. Ayan oh. Ang dami oh. Ayan po, lumuwag na po kasi kanina nung nandun po kami sa simbahan, sobrang siksikan ho. Yung iba nagtutulakan. Natulak nga ho ako eh. Hindi naman ho dapat na makipagtulakan, makalabas lang.
Lahat ng mga sira at mga basag na kagamitan sa inyong
Ayan o. Yung iba papunta sa simbahan, ito pauwi na po kami. Bali, nung dumating ako dyan is 4:45. Bali napakinggan ko po yung homily. Ayan na po oh. Medyo lumuwag po, pero kanina ho, siksikan no, nung nandun ako sa simbahan.
Kabayan, ayan, sige, tuloy-tuloy tayo.
Ayan oh.
Ayan, sige, pasok kayo. Pili kayo. Ayan, sige. Bagsak ang presyo nila.
Basta po ano, First Friday, kapag First Friday po na taon po ng First Friday, marami po talagang ano, marami pong nagsisimba.
Sige, kayo mo.
Lalo na sa hapon, yung mga lalabas po sa kanilang trabaho, bago po umuwi sila ng bahay, yun, magsisimba po sila. Lahat po ng mga iyan po, mga deboto po sila. Isa na po ako doon, hindi ko po pinagkakaila. Kasi sa kanya po ako humingi ng kalakasan, kagalingan po sa aking sakit noon kasi payat na payat po ako. Maraming salamat sa kanya dahil sa kanya ginamit po niya ang doktor para pagalingin tayo, magpapagaling. Kasi nung siya naman isa pa na ng doktor noon, marami siyang pinagaling. Kaya salamat po salamat sa doktor na ginamit po ng ating Panginoon. Ayan o. Yan yung mga yan, dito ito sa lugar na ito, papunta pa sa simbahan. Yung ito pong naglalakad na yan, papunta po sila ng simbahan. Kami naman ho, pauwi naman na ito.
Ayan po sila. Yan po sila, papunta pa lang sa simbahan po sa side na yan. Dito po sa side na to, papunta pa lang sa simbahan. Sa side na yan. Sa side naman na ito sa amin, papalabas na po kami sa Carriedo, sa Avenida po. Nandito kasi kami sa Carriedo. Ayan.
Biryani kayo dyan, 130 na lang chicken biryani, 130. Biryani, chicken biryani, 130 na lang biryani, 130.
Ayan mga tinda, mga yan. Ayan, pauwi na po. Hindi naman no dapat na makikipagsiksikan eh. Kasi kapag siksik-siksik ka naman, meron pong nasasaktan. May naiipit. Ayan o. Ayan na po yung ano, LRT. Ayan po, oh, ayun. Palabas na po, ayun o. Yung iba, nag-aapura. Siyempre ho, kasi ano eh, agawan po ng ano, ng sasakyan ngayon, hapon. Hindi ko nga din alam kung makakasakay din ako o makikipaghabulan <laughs> din. Oo, kasi pag ganitong hapon na, marami ng yung mga sasakyan, punuhan. Lalo na yung papunta ng ano, ng Caloocan, ano ba yun, sa parte po ng ano, Bulacan, yan. Hindi lang ho mga Metro Manila po ang nagpagsimba, meron din pong mga taga Bulacan. Yan po. Ayan, nandiyan na po tayo. Labas na po tayo. Ayan. Ayan mga yan, nagsisimba pa lang po yan. Ayan po, ang daming mga pagkain dito. Ah, yun, pinipila. Ayan, oh, sarap. Mga pagkain, ayan, oh.
Titigil na ako sa'yo, ah. Kita.
Makabangga, Diyos ko. Hindi na nahiya.
May mga taong ganyan, no? Basta makapasok lang sa simbahan.
Bangga, grabe.
Pagpalain siya ng Panginoon.
Atras na tuloy ako sa bangga.
Hindi niya nakita na senior kayo siguro.
Kahit hindi senior, di pa rin dapat siya ganun.
Oo. Kasi nag-aapura yung mga yun ho eh. Lalo dito ngayon, <laughs> mahirap sumakay basta ganitong First Friday kasi yung mga pumasok, lalabas sila, magsisimba din sila. Oo, iba-ibang pinanggalingan. Hello, dito na po kami. Thank you so much po. Nandito na pa kayo. Please subscribe, likes, and subscribe. Ito po, oh. Dito po kami sa ano, mag-aabang.